Lahat sa ating mga kapulido, ano? So umagang ito, gagawa tayo ng drawer na hagdanan. Ano po mga kapulido. So para malaman nyo kung ano yung tinutukoy ko, kasi parang ang hirap explain, parang ganyan. Ayan, nakita nyo naman po ano po. Bali ganyan po yung gagawin natin. Pero bago tayo magsimula, intro muna tayo mga kapulido. So yun, magandang hapon mga kapulido. Bali ang gagawin natin ngayon ay bubuuhin na natin yung pinaka-body ng ating cabinet. Ito siya. Ah, drawer pala. Dalawa to. Yan. Lalagyan na natin siya ng step dito para drawer na lang yung gagawin natin mga kapulido. Tapos ito mga kapulido yung pinaka ano ko, step. Ito yung 3 sa ibabaw. Ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo sa ilalim. Ay, meron din tayong step para pandikit natin doon sa side. Ito palang number 3 natin sa ilalim. Ito palang malapad yung sa ibabaw natin. So ito na siya ngayon mga kapulido. Drawer na lang ang ating gagawin. So ngayon mga kapulido, update ko kayo sa pag ginawa ko na yung drawer niya. Ano po. So ngayon mga kapulido, ang bubuuin naman natin ay yung drawer nito. Bali, tinabas ko na siya ito. Ayan.
Pati ito. 3/4. Tapos itong pinaka-sidings niya ay medya lang dahil ito yung request ng may-ari. So ito yung gagawin natin. Pati ito. Ito para dito. Yung una kong inano kanina para sa ilalim. Kaya papakita ko sa inyo yung pag-assemble. So, dito muna natin siya nito. Mas maganda martilyo na gagamitin nyo. Mas maliit lang kasi pagka yung malaki yung ginagamit, hindi siya masyado mabigat siya yan. So, ganun din gagawin natin dito. Lagyan natin. Sa mga kapulido. So ngayon, gagawin natin mga kapulido ay ipipix ko muna siya, no? Tapos pagkatapos ko i-fix, papakita ko na sa inyo yung resulta, yung buo na na itong drawer na to. Tapos papakita ko rin sa inyo pagkabit ng pinaka-drawer slide niya. Ano po? Sa update ko kay mga kapulido mamaya. Kapulido, ano? Natapos na tayo sa ating ginawang drawer mga kapulido. Yung pinakita ko sa inyo kanina, ngayon ito na siya. Tapos na siya. Ito yung para sa ibabaw, yung number 2. Yan. Ito yung number 1 natin sa pinakailalim, yung mas malaki. Ito sa ilalim, ito sa ibabaw. Kaya mga kapulido, ipapakita ko naman sa inyo kung paano magkabit ng drawer sliding o yung ito, yung roller. Yan. Papakita ko sa inyo. So ganito gagawin natin mga kapulido, tatanggalin natin to siya para mas madali natin ikabit doon. So ang gagawin, pag tinanggal natin, ikakabit natin ito isa dito sa drawer na, tapos ito naman doon sa may loob ng drawer box. Pagtanggal na dito, hahatakin nyo lang yan. It's either bababa or itataas. Yan, okay. Ito para dito sa box. Dito naman para doon sa loob. Ganyan pagkakabit na. Ayun, bali, pwede na rin pala natin siya isabay. Sakaling kaya nyo naman. Basta yung spacing sa ilalim, ganun pa rin yan. Tapos ilalabas nyo lang siya ng ganun. Sa mga pulido, nakabit ko na siya. Ito yung pinakailalim. Ito yung ikalawa. Oh, di ba? May space siya sa ilalim. Ito, takip na lang to siya. Naka-insert dito sa loob. Rito, naka-plus din siya rito sa labas. Pati itong kabila. So mga kapulido, bali, ang gagawin natin ngayon, maglalagay tayo ng conceal hinges ito. Yung pinaka parang bisagra niya sa pinaka ano natin sa ibabaw, cabinet, ano. Papakita ko sa inyo mga kapulido.
Ito mga kapulido. Yan. Gaganyan lang naman natin yan eh. Ayan. Okay. Papakita ko sa inyo. Yan, sukatan nyo ng ganyan. Yan, halimbawa yan, 2.5. Kailangan 2.5 din sa kabila. Yan, dito sa kabilang side. Kung may mahaba kayong roller, gaya nito, dapat nyo na lang siya rito sa ilalim. Yan, mga kapulido. Ngayon, mga kapulido, kakabit natin siya rito. Ay, mga kapulido.
Primer natin siya ng white. Ayan, pati ito. Yung loob nito, hindi ko alam sa may-ari kung gusto niya palagyan. Pero parang ayaw eh. Pero ito, nilagyan ko. Yun, so magandang gabi sa ating lahat mga kapulido. Ano? Bali ito na yung ginawa natin na cabinet na hagdan. Yung takip niya ay white, diba? Tapos yung pinaka out niya o exterior niya ay black lang po. Tsaka yung pinaka step din niya black yan. Wala pa yung hawakan niya, hindi pa dumarating. In-order ko kasi siya sa Lazada. Pati itong Lazada. Siya mga kapulido. Ito, no? Bali, isang project na naman o trabaho na naman yung ating natapos. So, nakagawa tayo ng cabinet siya o drawer. Cabinet is drawer yung pinaka ano niya, ilalim, dalawa. Nakatapos tayo ng ganitong project, ano. So, salamat sa inyong suporta palagi sa aking YouTube channel. At magwi-withdraw tayo ng ikalawa kong sahod sa YouTube channel. Pero sa tagal na nga ng panahon, ngayon lang ulit makaka-withdraw dahil hindi ko alam, mabagal talaga yung pasok ng ads sa ating YouTube channel. Medyo nakakawalang gana rin ano po. Yan, bale, salamat na marami mga kapulido. At patuloy nyo pa rin i-like at yung mga bago, subscribe kayo sa ating YouTube channel para lagi kayo updated kung may bago pa tayong ilalabas na video. Yan mga kapulido, salamat ulit ng marami hanggang sa muli nating mga video.